Yan, magandang hapon mga ka-farmers. So, <laughs> mayroong dumating sa atin mga ka-farmers na good news mga ka-farmers. So, ito mga ka-farmers, oh. Pero nagtaka ako pangalawang beses na ito mga ka-farmers. Sino kaya nga nakatanggap ng Google AdSense mga ka-farmers na dalawang beses? Sa akin dalawang beses mga ka-farmers, oh. Pangalawa, kukunin ko yung isa. Itong una mga ka-farmers, oh, November 25 mga ka-farmers. So pinadala naman tayo ulit mga ka-farmers ng December 12. Dito mga ka-farmers, nakatata December 12, December 24, December 19, December 24, December 23 and 26 ang nakatatak. Oh, sa pangalawa mga farmers. Nang anong una, 19 November and November 25. Bakit kaya mga farmers, sinong nakaranas ng ganito mga farmers bundok na dalawa ang Google AdSense mga farmers? So nagtaka ako mga farmers kung bakit dalawa. Ang ano mo lang ka-farmers, nung dumating ito sa akin mga farmers, ay natin dito ng taga post office dito sa amin. Siguro matagal-tagal din. Hindi ko ginalaw mga ka-farmers, tinabi ko lang. So siguro nung nag-message na yung Google mga ka-farmers, bago ko na parang winarningan ako, ayun, in-entry doon sa ating bahay mga ka-farmers. So itong first week lang ng January mga ka-farmers na entry yung ating Google AdSense. So siguro yun ang dahilan mga ka-farmers, no? Ano, itong mga pangalawa mga ka-farmers, buksan natin kung ano ang laman, kung press ba ang laman. Tingnan natin mga ka-farmers kung pares-parehas ang pin ito din sa kabila. So parehas lang mga ka-farmers ang pin na dumating. Ay, salamat, hindi tayo na maraming maraming salamat ha. Hindi nagkaiba yung ating number, pin number. Ganun pa rin. Siguro mga ka-farmers doon sa Matagal ko siguro na entry yung pin number sa ating studio mga farmers. So ito siguro yun, yan siguro ang dahilan kung bakit nagiging dalawa ito mga farmers. Kasi mayroong notification na dumating sa akin na pag makatanggap ako ng tatlo, parang i-drop yata, hindi ko gaano matandaan mga farmers, parang i-drop yata ako. Sa lahat ng mga farmers, sa lahat ng naka-experience na ganito ko, kung paki-comments din sa baba kung anong dahilan, no? Bakit dalawa? Ako siguro, chance ko yung ano lang sa akin na hindi ko in-entry agad yung nung dumating itong aking Google AdSense. Parang tinabi ko lang muna siya, no? So parang <laughs> binaliwala na natin. So muntik na mga farmers, buti nag-message si Google sa atin. Ayun. So paki-comments mga farmers sa baba kasi mayroong message sa akin na pag magtatlo siguro madrop na tayo. Ayan mga farmers, oh, please, no, pwede pala ihinto yung ads natin pag hindi natin magamit ang pin number natin mga farmers. Kung pabayaan na natin, kung hindi natin i-entry 4 na buwan mga farmers, pwede tayo tanggalan ng ads. So wala na tayong kita mga farmers kung matanggal yung ads, kasi dyan lang tayo kumikita, no? Okay, wala nang dahilan mga farmers. Nakapasok na sa ating pin number, nakapasok na sa ating studio mga farmers. So hindi ito dumating mga farmers kung sa akin lang. Kasama kayo mga farmers, kasama kayo sa ating tagumpay mga farmers. So ako nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta sa aking bahay mga farmers, no? Kahit papaano mga farmers, pasensya na sa lahat ng hindi ko nasuklian, lahat ng siguro naman mayroon lang siguro akong ilan-ilan lang hindi nasuklian doon sa nag-live ako na biglang naputol yung live ko, nawala yung mga bisita natin, hindi ko na matandaan mga farmers. So, kasi hindi tayo nag-record kagad. Salamat pa rin kung sino man yun, sana balikan ako niya nung mag-live tayo mga farmers para masuklian din natin, no? So lahat ng nagsuporta sa ating bahay, maraming maraming salamat. God bless sa ating lahat mga farmers bundok. O sana makaya ko pa ang pagsisipag dito sa ating bahay para makapagsahod tayo. Okay? So dito na lang muna mga farmers. Maraming maraming salamat. Bye bye!